Mabuti na lang ako ang nilapitan mo. Alam mo na hindi kita pababayaan. Isang maling hakbang sa isang maling tao, baka mapapano ka.
Mag-ingat kayo sa kanya.
Matutulungan mo ba akong malaman kung sino nang iwan sa akin nung sanggol pa ako? Dito kaya yung nanay ko?
Kung alam mo lang, Lilet. Si Lorena ang punot dulo ng gerang hinaharap ko ngayon. Kung alam mo lang.
So, how's Lilet? Kung pinayagan mo lang sana akong samahan ka kanina.
It's okay. There's nothing that I cannot handle.
Alright.
Pero kailangan ko pa bang malaman. Ngayong nandiyan naman si Tinang na halos humarap sa kamatayan para sa akin.
Lilet, ayos ka lang ba? Hindi kasi ako sanay na matamlay ka at wala kang kibo.
Matutulungan mo ba akong malaman kung sino nang iwan sa akin nung sanggol pa ako? Pero kailangan ko pa bang malaman. Ngayong nandiyan naman si Tinang na halos humarap sa kamatayan para sa akin.
Eh, Tinang, may dapat po kayong malaman. May nadiskubre po akong clue na pwedeng makapagturo sa akin sa tunay kong nanay. Pero hindi ko na po inalam kung sino talaga siya.
Ha? Bakit? Ayaw mo ba siyang makilala?
Eh, kung importante po ako sa kanya, hindi niya ako iiwan. Kung mahal niya ako, hahanapin niya ako para magkasama kami. Pero mahigit 20 years na po eh. Kahit kailan, hindi ko naman siya nakita. Siguro po, hindi niya lang talaga ako gusto. Bakit ko pa naman hahanapin yung taong ayaw naman sa akin? Tsaka kontento naman na po ako sa buhay ko eh. Kasi nandyan kayo.